Ha, wag na wag ninyo. Kasi ang GCash hindi ho nagsesend ng anumang links. Para ho safe tayo. Think before you click. Walang pinapadalang link ang GCash sa SMS. Yan ha. Ingat ho tayo dito. Ito pa, oh, nandyan na si Jocel de Guzman, co-convener Scam Watch Philippines. Jocel, magandang umaga. This is Aljo Bendijo po. Hello? Sir Jocel, good morning.
Good morning po, sir. Good morning po.
Opo. Kayo ba ay aware dito sa panibagong scam na naman using SSS ng ilang mga scammer? I mean, ginagamit to. Nakapasok ko sila, GCash na ho talaga.
Opo.
Oo. Through SMS, SMS spoofing scam daw ito eh.
Nagsimula po Opo, SMS po. Ang ginagawa po niyan kasi, yung ginagawa na po ng mga kawatan natin ngayon, eh kumukuha na po sila ng tinatawag na IMSI catcher. So ang ginagawa po nila, hina-hijack po nila yung 2G signal at dito, pag na-hijack na po nila, pwede po sila magpanggap kahit sinong kumpanya at papasok po ito doon sa official channel. So pwede silang maging telco, pwede silang maging e-wallet katulad ng GCash. Nung nakaraang bagyo, naalala niyo nung bagyo, ginamit din po yung GCash na yan, DSWD naman, para sa mga donation.
Opo.
So, yun, medyo naglabas tayo ng advisory doon. At ngayon naman po, iba naman po yung ginagawa nila, SSS naman. Kaya po yung lagi po namin panawagan sa mga taong bayan is pag may link po na galing sa pag may link na sa SMS, kahit official pa yan ng government agency, telecom company, bangko or e-wallet, basta po may link. Yung link po, ito po yung nag-iiba ng kulay na may naka-underline. Huwag niyo pong i-click yon. Pag may nakita niyo na pong ganun yon, scam na po yon. Definitely text scam na po yon.
Marami na ho, marami na nung nabiktima nito.
Spoofing scam na po.
Hindi na nila ma-open ang GCash nila at yan, nung ma-open nila, meron na hong naikaltas na pera.
Opo, opo. Ang gagawin po natin ngayon, ipagbibigay alam po natin sa GCash yan para at least makapag-issue na naman po sila ng advisory. SSS naman po ngayon, na dati DSWD.
Nako.
So paiba-iba po sila ng modus operandi. Ang dami po nila, so marami na rin po kasing nahuli yung PNP-ACG. But apparently yung ganitong IMSI catcher, available pa rin sa market. So itong mga scammers na to, nakakabili pa rin. So pero ngayon, at least ngayon malinis na siya sa social media. So medyo black market na kung saan man nila ito binibili. Kasi ang nakakatakot dito, hindi mo ito madidetect katulad ng mga scam hubs.
Yung scam hubs kasi ang ginagawa ng mga law enforcement natin, yung mga binibigay nilang numero, yung mga binibigay nilang mga website, nagagamit yon para maging actionable intelligence, natutunton kung nasaan yung signal. Ang problema dito sa IMSI capture na ginagamit sa spoofing scam, nilalagay lang to sa backpack. Tapos tinatarget po nila, maglalagay sila ng radius na 1 or 2 kilometers. Pag naglakad na po sila, let's say sinet ko to na lahat ng smart sa 1 kilometer, makakatanggap po. Kaya medyo, yung iba po nananakot pa na kapag hindi mo kinlik, mag-expire yung password mo, mag-expire yung rewards mo. Kaya po yung pinaka red flag, pag may link, scam.
Okay. Meron ding isang scam na maaring makuha daw ang password ng mga Wi-Fi router. Tama ba? Sa bahay.
Opo.
At makakapasok na ito mga scammer na ito sa mga personal information na may-ari ng bahay na yan at makakanakaw na sila ng pera sa mga bangko nila online.
Opo.
Totoo ba ito, Joseph?
Pag po,
Paano po ito, Sir Josel? Para po at least man lang edukasyon sa ating mga kababayan nakikinig po ngayon.
okay. Yung mga router po kasi natin, kailangan nakaset po yan sa private, kaya tayo may mga password.
Okay.
So kung may password po yan, medyo mahihirapan. Ang ginagamit po ng mga kawatan, hindi lang po sa bahay. So ang gagawin nila, i-scan nila ano ba yung mga available password. Kung nasa coffee shop man yan, di ba? I-scan nila. Tapos meron silang device. Maliit lang yung device na yon. So ang gagawin nila, gagayahin nila yon. So kapag ginaya na nila yon, doon ka magla-login. Pag nag-login ka, lahat ng ginagawa mo sa internet, ma-access na nila. Makikita nila. So kapag nag-login ka sa digital bank mo, makikita nila yon. So pati yung password mo. Kaya po, nung summer, dun sa travel scam, ang sinasabi po natin, pag nagta-travel po kayo, huwag kayong gagamit ng public wifi o kahit na sabihin mong wifi ng isang establishment. Kasi pwede po nilang pekein yan eh. Medyo mahirap pong mahuli yan kasi maliit lang yung device, pwedeng ibulsa.
Oh, gano'n ba? Naku, pagpupunta pa naman ako halimbawa sa abroad, halimbawa na sa Japan, marami yung public wifi doon, delikado?
Opo. Oh. Pag sa Japan po, medyo safe. Pero para na po mag-iingat, basta po ang rule, wag po kayong mag-transact ng any digital financial. So kung e-wallet man yan,
Ah, okay. Using that website. Using that website.
using the Wi-Fi.
Ah, the Wi-Fi.
Opo, using the Wi-Fi.
I mean website.
Opo.
Wi-Fi.
So kung Wi-Fi. So kung halimbawa po magpapadala kayo ng pera gamit ang e-wallet, gamitin niyo na po yung mobile internet niyo. Yun po yung pinaka-safe. Basta hindi po kayo nagla-log in Let's say, gagamit ka ng public wifi, magla-login ka sa Netflix mo, magla-login ka sa YouTube mo. Kung let's say, spoof po yun or peking wifi po yun, makukuha po nila yung username and password, ma-access na po nila yung Netflix nyo.
Nako, hinihingi pa naman dyan yung email mo, tsaka yung Google account, o ganun yan usually.
Opo.
Sa bahay naman po, paano po natin para po masecure, papalitan natin ng every now and then ang password ng router.
Opo, opo. Yun. Oo po, every month po magpalit po tayo ng password. At the same time, i-check nyo po kasi i-check nyo po lagi kung let's say may gumagaya sa inyo. So kasi usually, halimbawa, ang password mo sa bahay eh Josel. Josel123. I-check nyo kung meron pang isang Josel1234. Hindi ba? Kasi baka doon ginagamit. So kung alam nila na, lalo na sa mga dormitory yan eh, yung maraming gumagamit. So dapat lagi kayong nag-check para malaman nyo kung may gumagaya. Pero yung hacking po ng mismong Wi-Fi router, basta po may password, hindi po nila mapapasok.
Okay, sige po. Maraming salamat po, Sir Jocel de Guzman.
Maraming salamat po, Boss Aljo. Thank you.
Co-convener Scam Watch Philippines. Thank you.
Good morning, you!
Nako, ingat ho tayo bayan ha.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Ako pa naman, medyo ano tayo dyan, medyo 70, 73, 74, 75 ang grado ko dyan. Pagdating po sa technology ng mga wifi na yan, <laughs> mga password eh, porbida, no? Di bali si Master, matalino ito sa mga ganyan, magaling. Ayun, mga... Basta ako, pag may nakakita ako, makahagilap ako ng wifi, papasok kaagad ako niyan, lalo na pag, siyempre, nagtitipid ka eh. <laughs> Nagtitipid ka ng data. Okay. Then, ino-off ko po yung, ano ko, yung, ang tawag dito, may ano yan eh, yung cellular. Eh lang ha, sus porbida. Para ho, makasiguro tayo dito, ha? Di lang. Nakalagay po sa cellphone ko, meron nalagay dyan cellular. Yung cellular data, ino-off ko po yan. Pag meron hong available wifi. Oh. Ang sabi ho ngayon ng Scam Watch Philippines, gamitin mo yung wifi, yung cellular data ng telco para makasigurado. Sa bahay naman, every now and then, magpalit ng password. Ang mga magnanakaw ngayon, bayan, online na. Oh, napag-iwanan lang yun sa flood control. Kasi hindi online eh. Kaliwaan talaga. <laughs> Garapalan. <laughs> Talagang ghost project, kitang-kita eh. <laughs> Sus, porbida. Ay! Di ba kayo napapagod dito sa, ano, sa tawag nito? Sa mga pagnanakaw na ito, yung mga magnanakaw ngayon? May, hindi nadala sa pakiusap na mahiya kayo.
Ayoko lang hong, ano, blasphemy kasi itong, sabihin mo na lang na dapat itong kunin. Dapat kunin na kayo ni ano.
Bira!
Kaya anyway, balita muna tayo.